Sa isang mahalagang culmination, napansin ng mga bisita at mga kasamang kadit ang isang lalaking kadet na wala ang kanyang pamilya o mga kamag-anak na dumating upang batiin siya sa kanyang tagumpay. Sa video na ito, mababanaag ang damdamin ng kadet, na puno ng lungkot at panghihinayang. Kahit na inabot ng pagsisikap at sakripisyo ang kanyang tagumpay, wala paring dumating na nag-aasahan niya. Napuno siya ng emosyon, nagtulo ang kanyang mga luha habang nakatingin siya sa mga ibang kadit na binabati at niyayakap ng kanilang mga pamilya na nandyan para sa kanila. Ang supling ng kadit ay nawala ng sapat na salitang mailahad sa kanyang nararamdaman. Ang kanyang puso ay umaasang darating sila at susuportahan siya sa araw na iyon, ngunit nalulunod na lamang ito sa kalungkutan at panghihinayang. Sa kabila ng pagkabigo na maramdaman ang pagmamahal na inaasahan niya, ang mga kasamahan niya at pati na rin ang mga bisita ay hindi nakakalimot sa suporta, nagpakita sila ng pagmamalasakit, nagpahiwatig ng kanilang pagkaunawa, at nagpahalaga sa lalaking nagtagumpay kahit na wala ang kanyang pamilya. Ang pangyayaring ito ay isang malasakit sa kapwa at paalala na ang pamilya ay hindi lamang ang isa't isa, kundi pati na rin ang mga taong handang makinig, umintindi, at umalalay sa oras ng pangangailangan.